Ang dingo ay isang ligaw na aso na katutubo sa Australia. Ngunit kakaiba ito, hindi ito ganap na domestikadong aso at hindi rin ito ganap na lobo. Maaaring sabihin na ang dingo ay nasa gitna ng dalawang mundo, ang pagiging aso na malapit sa tao at ang pagiging mailap na hayop ng kagubatan. Mayroon itong hitsura ng karaniwang aso, ngunit ang ugali, instinto at kakayahan nito ay kahawig ng isang ligaw na maninila. Hindi tulad ng mga alagang aso na umaasa sa tao para sa pagkain o tirahan, ang dingo ay nabubuhay mag-isa sa kalikasan. Marunong mangaso, magtago, at umangkop sa matinding init ng disyerto o lamig ng gabi. Pinaniniwalaang nagmula ito sa mga sinaunang aso sa Asya libu-libong taon na ang nakalilipas, na kalaunan ay dinala sa Australia ng mga unang tao. Doon, unti-unti itong naging ganap na ligaw at nag-evolve bilang isang natatanging uri ng aso na may sariling lugar sa kalikasan ng Australia. Sa madaling sabi, ang dingo ay parang tulay sa pagitan ng aso at lobo. Isang paalala kung paano nagsimula ang relasyon ng tao at aso, at kung paanong sa ilang bahagi ng mundo, may mga nilalang pa ring namumuhay ng malaya ayon sa batas ng kalikasan. 15 fun facts about the dingo. Hindi totoong aso. Ang dingo ay itinuturing na hindi ganap na aso. Mas malapit ito sa lobo kaysa sa mga domestikadong aso, katutubong hayop ng Australia. Sila ang tanging ligaw na aso sa Australia at mahalagang bahagi ng kanilang kultura at kalikasan. Mahigit 4,000 taon na sa Australia. Pinaniniwalaang dinala sila ng mga sinaunang tao mula sa Asya libu-libong taon na ang nakalipas. Matalino at maparaan. Marunong silang magbukas ng mga pinto, gate, at minsan ay marunong pang gumamit ng tool para makuha ang pagkain. Aktibo sa gabi. Nocturnal ang karamihan sa mga dingo. Nangangaso sila kapag malamig na sa gabi. May matibay na ugnayan sa grupo. Nabubuhay sila sa maliit na grupo o pack, at madalas may malinaw na leader o alpha. Tahimik na mangangaso, hindi tulad ng mga aso, bihira silang tumahol. Sa halip, humuhuni sila tulad ng mga lobo. Nanghuhuli ng malalaking hayop, nakakapatay sila ng mga kangaroo, possum, at minsan ay kambing o tupa. Sanay sa init at uhaw. Kayang mabuhay ng dingo sa disyertong walang tubig sa loob ng ilang araw. May iba't ibang kulay. Karaniwang kulay ginto o dilaw ang balahibo, pero may puti, itim, at pula rin. Halo ng aso at lobo. Maraming dingo ngayon ang may halong lahi ng mga ordinaryong aso dahil sa interbreeding. Matibay ang kagat. May napakalakas silang panga. Kayang durugin ang buto ng kanilang biktima. Protektor ng kalikasan, tinutulungan nila ang ekosistema sa pamamagitan ng pagkontrol ng populasyon ng mga peste tulad ng kuneho. Kinakatakutan ng mga magsasaka. Dahil naninira sila ng mga alagang hayop, marami sa kanila ang tinutugis o pinapatay ng mga magsasaka, simbolo ng kalayaan. Para sa mga katutubong Australian Aboriginal, ang dingo ay sagisag ng kalikasan, kalayaan, at espiritu ng lupain.